Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan. Mula po dito sa distrito ng Quezon South, sa pangunguna ng mga ministro at ng mga manggagawa, kasama po ng aming may bahay at ng mga may tungkulin at ng mga kapatid sa aming distrito, ay bumabati po sa inyo ng Happy, Happy Birthday po! Mahal po namin kayo!